Oh, I'm so tired today. This morning, we went to the clinic. Nagpa-check up ako. And may ultrasound. And also, pinakinggan yung heartbeat ng baby for 20 minutes. And it's so far, it's so good naman. Walang problem. So, ngayon is super pagod ako. Kakatapos ko lang mag or arrange ng mga binigay sa amin. So, binigyan kami kahapon ng friend ng asawa ko. Name niya is Frank and ang asawa niya is Erin or Aaron. Binigyan nila kami ng gamit ng baby. So, pumunta kami sa bahay nila to pick it up and pagpunta namin dun, wow, ang daming binigay, ilang bag. Tapos, tingnan nyo nga naman kung ano yung binigay. Meron kasi silang, manganganak din kasi yung asawa niya and <laughs> they're having a baby boy also. Pero ahead sa akin ng mga 1 month. Manganganak na siya this month. And she's working as a nurse here. So, maraming nagbigay siguro sa kanya ng things and then sobra-sobra yung gamit nila. Kaya binigyan nila kami. So, nung umattend kami sa party niya or sa nung umattend kami ng baby shower, is marami silang gamit talaga. So, yun, binigyan nila kami ng kanilang extra. At pakita ko sa inyo kung gaano karami. So, I'm so tired kasi ito yung ginawa ko. Ilang oras ako nag-separate. Alam niyo ba kung gaano karami yung binigay nila? Tingnan niyo naman. Ayan mga boss. Tingnan nyo nga naman, sobrang dami. Pwede na ako hindi maglaba. Ayan. Yan yung mga shirt. Mga shorts and pants. Tapos yung mga onesies. Yung parang diretsa na. Pangpataas, pangtaas. Tingnan nyo, hindi pa siya nalabahan, hindi pa siya nagamit. Binigay na. And yung mga pang-cold na onesies. Ayan. Super dami. Ito yung pinakamaliliit. So, used clothes na to siya ng mga siguro ilang family na nagbigay din sa kanila. Tapos, binigyan nila kami ng kanilang sobra. Tingnan nyo naman yung sombrero. Ang dami. And socks and shoes is there. Beb. At nakakagulat, binigyan nila kami ng diapers. So, yan. Ito yung diapers, ha. Naka-roll pa. Meron pang nakapack. So, yan lang yung kinagulat namin talaga. Ito naman is mga lampin or swaddle blanket. Tapos, binigyan din kami nila ng, wait, ng bassinet, yung sa baby. Tapos, ito yung lagayan ng baby. Ito. Ito mo pahigain si baby with toys and everything.
So, super dami. Talagang <laughs> nakakagulat yung binigay. Yung kulang namin is crib na lang talaga. So, bigyan namin, may crib kayo dyan. <laughs> Oh, talaga. Crib na lang talaga yung kulang namin and so far, okay na. So, thank you so much for the wonderful people na nagbigay nito, lalong-lalo na kay Ma'am Erin and Sir Frank. They are very good people talaga. God bless you. Super nice nila, super kind, and hindi sila madamot sa gamit. Ang dami na binigay. So, hindi na kami bibili ng damit ng baby. Kasi kung bibili ka pa is super mahal. And dito kasi mga boss, mga family dito, pag i-donate na nila yan. Maraming mga family dito na nagbibigay. Siguro maraming, sabi ni Sir Frank, kaibigan ni Brian, is maraming family daw na nagbigay sa kanila ng pang baby boy. Eh, nagkataon, boy din yung anak nila and boy din yung sa akin. Kaya, binigyan nila kami ng kanilang mga sobra. So, sineparate ko na and i-ready ko na to, labahan ko na lahat para paglabas ni baby, madali na lang. Hugot na lang ng hugot. Really so thankful. Wala si Brian ngayon kasi nasa work siya. And sinabi ko sa kanya is i-settle ko na to. And sabi niya, okay. So, gawain naman talaga to ng babae. Eh, super napagod ako. Papahinga muna ako saglit. Ang sakit ng tiyan ko. Sobrang tigas, oh. Tigas, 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 tigas. Lagi lang siya nagpapatigas. Galing kami sa doktor kanina. Nag-ultrasound. Hindi talaga siya nagpapakita ng mukha. Talagang ginaganon talaga niyang kamay niya. Tinatago niya yung mukha niya. Pakita ko sa inyo yung ano, yung ultrasound picture. Bawal kasi mag-video. Nag-ask kami if ever na pwede mag-video ng ultrasound. Sabi bawal. Sendan lang daw ako nila ng pictures ng ultrasound. So, sinendan nila ako. And ayaw talaga magpakita ng mukha. Tinatakpan niya. Nagaganon talaga siya. Pati yung paa niya nakatupi, nakadito sa nguso niya. Parang mahiyain talagang batang to or pagod siguro. Kasi lagi kaming namumundok pag weekend. Kahapon super tired kasi nagpunta kami ng bundok. And lakad-lakad para matadtad tayo. So, problem lang is malaki yung babayaran namin sa hospital aside sa kahit na mag-track na ng insurance. So, hindi namin alam kung paano to isa-settle kasi mag-apply pa ako ng adjustment of status. Problem kami niyan. Siguro, unahin mo na yung panganganak ko bago yung adjustment or baka makauwi ako ng Pinas. <laughs> Huwag naman sana. Lord, ikaw nang bahala sa amin. Thank you for watching.